Umaga po sa inyo lahat. Alexanderlexterjules, nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Yes, mga kaibigan. Yes, mga kaibigan, dahilan sa hindi masyadong nakita ang whole rampa ni Maymay sa red carpet, nako, naging dahilan ito kung bakit mas lalong trending ang Mayora, ang Marydale Maymay Entrata kahapon or kagabi, I'd rather say. Yes, mga kaibigan, she was on top of trending list yesterday. Na umabot ito ng 40 plus thousand tweets sa X world or sa Twitter world. Dahil daw yon, sabi ni Bishop dito, shout out, dahil pinutol ang pagrampa ni Mayora, pwes tayo na lang ang mag-adjust. Ayan. Ayun, kasi nga kahit umaatungal pa daw sila, di na yan sila magbago sa trato nila sa kay Maymay. Tapos pag lumipat siya ng ibang management, sasabihin ungrateful. Ang husay. Ha. Pero yes, mga kaibigan, kabog na kabog, Marydale Maymay Entrata as Little Red Riding Hood controversy sa red carpet kagabi po, mga kaibigan. And in Metro style, they didn't considered Maymay as one of the best dressed, even in Pep Philippines. But it's alright kasi in Pep Philippines, wala rin naman si favorite ng bayan, Belle Mariano. So kung kaya, yes mga kaibigan, it's fine, it's alright. CVs na, casual viewers na ang bahalang maghusga. O, diba? Kung meron silang sarili nilang mundo, meron din naman tayong sariling mundo. Astang sabi ni I Love You Mai, hello Maymay Amakabugera, you slayed girl as always. Yun, being like that is proud na proud na po ang solids ni Maymay. Sabi ni Sab dito na may angst, huy, ABS, tigilan niyo ang pag-overhype sa mga hindi kilala ng casual viewers. Hindi nga pinag-usapan mga faves niyong puros bansot at nobody. O diba? Dahil sa inis ni Sab, ayun tuloy nakapagbitaw na naman siya ng medyo masakit na linya. Pero yes, mga kaibigan, it was a night full of fun. Narito nga, Vice Ganda having that moment with a Ayan dancing the night all night long. Siguro yan. Siyempre, having the best of their nights. Nakasama ang mga kasamahan nilang mga artista sa Shangri-La Plaza. Pero okay lang yan kasi si Kapamilya Online meron siyang kanyang sariling 10 best dressed female artist at the ABS-CBN Ball. So ang sinabi niya dito, ang pinangalanan niyang best dressed dito ay narito po mga kaibigan, nariyan ang photo. Sabi niya dito, my best dressed are Kathryn Bernardo, Kim Chiu, Belle Mariano, Andrea Brillantes, Xyriel Manabat, Francine Diaz, Bianca De Vera, Loisa Andalio, Janelle Salvador, at pasok si Maymay Entrata kay Kapamilya Online. O, diba? Kahit ayaw niyong pangalanan at ayaw niyong bigyan ng hype, still, bibigyan na ng hype ng casual viewers kasi yung is Maymay Entrata showstopper talaga yan guys at inaabangan ha. Sabi nga ng iba, excuse me, dadaan ang isang Maymay Entrata. O diba? Ang sexy naman kasi ng damit ni Maymay. Sabi nga ni may nag-comment sa aking post, sabi nila, ay Maymay, naku, parang takot na takot sila sa damit ni Maymay kasi nga baka mahulugan ng bra. Look like lang naman. Pero hindi naman hahayaan yan na mahulog ang damit ni Maymay Entrata o diva. Pero yan mga kaibigan, Metro Mag posted this 12 hours ago. Red alert, Maymay Entrata is turning heads with her stunning outfit tonight. Yan ang sabi ni Metro Mag. O, diba? Hindi siya pinangalan ng best dressed pero na-appreciate naman nila na head turner talaga itong si Mary Jane Maymay Entrata pag may mga ganyang big event. Sabi ni Quorum Sense, remember this, Maymay was the #1 best dressed for Fashion Police and in more than 10 fashion sites. Imagine hundreds of stars attended the ball. She was just a newbie that time. Kinabog mga A-listers, Liza, and the literal goddesses of beauty were even in attendance. Yan po ay, it happened in 2017. So that is fine. Experience niya ni Maymay, ibigay naman sa iba. O, diba? Miss Kathryn Bernardo this time, that's all right kasi atibay niya yan. So, deserve din naman ni Miss Kat na matawag na best dressed with her beautiful gown. Ayun, nakitang-kita po ang kanyang kaseksihan mga kaibigan. Ayan. Sabi ni Shinami dito, di naman tayo bobo mga kaibigan dito. Yung pag-delete nila at pag-edit ay maliwanag pa sa sikat ng araw na sinabotahe talaga nila at akala nila mapalampas lang. Kasi nga at that time ay rarampa na daw ang mga magaganda at magagaling. Parang naulinigan ko si Miss Bianca with that and even Edward Barber too. But nung rarampa na si Nyoy Volante, sabi nila, we will be back. Mag-screen break lang daw, magkape, umihi. Ayun, lumabas lang ako, umihi din ako. Pagbalik ko, aba, naabutan ko ang putol na pagrampa ni Maymay Entrata. Pero wag nang mag-alala. Napawaw din naman si Pinoy Big Brother kay Maribel Maymay Entrata. Sabi niya, wow, Maymay Entrata and red carpet. Ayun, ang sabi nila, masaya naman sila with that. Ayun. Sabi naman ng Star Magic, congratulations People's Choice Stars of the Night, Belle Mariano and Donny Pangilinan. Hindi po nila napanalo ang fan fave. Ada, 'di ba? People's Choice Stars of the Night kasi ang fan fave ay si Angie Salvacion ba yon? And Ian Ranches. Not sure. But then I just saw that yesterday night kasi siguro dahil sa antok na antok na ako, hindi ko na maalala. Pero yes, mga kaibigan, ang ganda ni Maymay Entrata, sabi ni Blue Jen, sana may mag-post ng rampa niya. Pero ito yon na.
Matagal na po kasi tayo hindi nakabalik po.
Ito ha, may sinabi si Maymay Entrata sa ball kagabi. Sabi niya, is one of the kind because it also serves as a reunion for celebrities. O, diba? Narito po ang story na yan ng ABS-CBN. So, binigyan daan niya ni ABS-CBN ang pa-interview nila kay Maymay Entrata. O, diba? Let's go mga kaibigan. Tignan natin ano ba ang nangyari dyan. Ito, sabi ni Maymay.
Marami nakasalanta. Special po siya kasi po, matagal na po kasi tayo hindi nakabalik po. 3 years ago pa yung last natin.
Ang nakaganda dito, hindi lang po ako nakaka-enjoy po na makasama ulit, or mag-reunion ulit ng mga kaibigan ko mga artista. Dahil nga iba-iba kami
ng schedule, kundi po para din po kasi po sa benefit po ng ABS-CBN Foundation. Kasi lalo po marami nakasalanta sa ng gobyerno. Maraming kailangan po tayo doon. Kaya yun.
Mai, I'm sure a lot of fans wanting to see you with the special someone walking the red carpet. Are we gonna see it next time, probably?
Next time po yata. Kasi nandito naman na po siya last time.
Tapos meron din po siya kasi ginagawa doon.
But you're open to bring. Yes.
Naman po.
So, Mai, what are you grateful for?
Grateful ako sa glam team ko mismo. Kasi yung gumawa po, yung designer po nito, si Mother Neric Beltran.
Kung naaalala niyo po, siya po yung gumawa sa akin ng gown ko sa PBB nung nanalo ako, yung pink gown. Kaya pasasalamat ko din po talaga para sa kanya. Sa tulong po ng stylist ko, Mang Rain, Mang Miss M, dahil sa kanila, nakapagtrabaho ako ulit kay Mang Chris.
What's next for you, Mai? What's next for you? What should we expect?
Abangan po nila, more music to come. At syempre, sa may bagong series po ako na sana ay abangan po nila soon.
Mai, lagi kang tinatawag na the kabogera, ang makabogera. Ngayon, ano ang pinakakabog sa buhay mo?
Siguro po, yung pinakakabog sa buhay ko ay yung at peace po ba sa puso ko. Kasi kahit ang daming nangyayari, namamanage ko siya kapag may peace dito at saka dito. At siyempre, sa tulong ng Panginoon talaga.
Ang dami mo ng boy.
So, ayun mga kaibigan, Maymay herself says, ang daming mga nangangyaring magagandang bagay sa buhay niya. Yun ang pinagpapasalamat niya. Pasalamat siya at nagkaroon ng ball at nagkaroon ng reunion uli ang mga artista dahil sa different schedules nga nila, hindi na sila magkikita-kita. And then, of course, kung maaasahan bang darating ang boyfriend niya for the next ball, hindi daw niya alam. Pero i-try daw niya. O, diba? May ginagawa pala si Boyfie at this very moment. Kaya hindi nakadalo sa big night ng Star Magic Ball. Pero that is alright. Going solo kasi marami ngang pumunta na going solo din with friends. Some of them are with friends. Some of them with the real partners and ka-love team. Pero marami din namang nag-walk sa carpet na solo, mga kaibigan. Sabi ni Tita Lucy, kaso lang yung rampa mo may pinutol nila. Yun pa naman inaabangan ng mga casual viewers. Takot siguro sila na may panigurado viral. Pero viral naman ang rampa ng Maymay Entrata kaya pinutol. Meron din nagsabi na iba na claiming dahilan sa kulang ang suporta ng fandom ni Maymay at dahilan sa hindi sila bumoto for fan fave. Kaya siguro daw kaya pinutol ang rampa ni Maymay. Maraming mga theories, maraming kuro-kuro, pero yes, ang importante na abutan pa rin natin ang pagrampa ni Maymay sa kahit hindi siguro, mga kaibigan. So, yeah, ang daming nangyari itong Ayun, Catherine Bell, Daniel, Donny, pagkikita sa Magic Ball. Pero yes, dahil sa Mayward fans ay hindi nila nakitang together si Maymay and Edward, so ginawa na lang nila ito from the photo. So, di ba? So, pinagdikit na lang nila talaga si Maymay and Edward through photos, mga kaibigan. So, hope na-enjoy naman ng lahat ang Star Magic Ball sa haba ng rampa nila sa red carpet. I enjoyed it as well. Parang 3 hours. Yun nga lang, hindi natin nakita ang mismong Magic Ball sa loob na ng Shangri-La kasi nga po hindi na pinakita sa atin ng live coverage. Ang live coverage lang po ay ang pagrampa nila pero hindi ang buong event ng Star Magic Ball 2023. So yes, Alexander Lexter Jules, sabi ng iba, ang marami ang nagsabi, ang galing na ni Edward sa hosting. At the first 30 minutes, medyo hindi pa kampante si Edward at medyo quiet pa siya. And it was Bianca Gonzalez who talked a lot. Sabi ko nga ba, baka aba maubusan yata ng laway itong si Miss Bianca. But then, unti-unting nagmi-meet si Bianca and Edward Barber nung after 30 minutes at hanggang sa dulo na. At ayun, exchange na ng kuro-kuro about artists na narumampa sa carpet at pagkakilanlan ng mga artista na naglalakad sa carpet. So yeah, well done, Edward John Barber. Well done. At ayun, pinakita mo naman ang galing mo sa hosting. Ang narinig ko, it was Kuya Robbie na siyang naging host sa major event, sa big event sa loob. And kaso nga lang, kailan kaya nila pakikita yan at kailan natin matunghayan, di pa natin alam. Pero yan for now ang ating latest update. Huwag kayong mag-alala. Kahit konti lang ang nakitang rampa ni Maymayentrata, nagkaroon din naman yun ng tsansang more na pag-usapan pa ang isang Maymay dahilan doon. So, thank you at inigsian nyo ang paglakad ni Maymay sa carpet at lalo pa siyang nabantayan ng maraming casual viewers. O, diba? So, yes, yan po ang latest. Ayan, may nakita tayo dito. Maymay natagpo ang nakiki-IS family. It's Showtime family. Nakiki-picture with the big family of It's Showtime with Mama Vice. Ayun, katabi ni Mama Vice and Mr. Ogie Alcasid, itong si Maymayentrata. So, yan po ang latest and we will bring more mini clips sa nangyaring Star Magic Ball 2023. Alexander Lexter Jules, magandang umaga po.